Honda Wave na naka-Bluetooth type ang kanyang oil ayaw umangat sa kanyang head. Tingnan nyo. Wala nang umaangat na oil sa kanyang head. Buti na lang at binasa natin ang kanyang mga moving parts kung kaya't maraming oil dyan sa sahig at na-minimize ang tunog. Yan ang gamit nating oil. Ayon sa may kanya, bagong change oil daw, di umano ito repa. Subalit ang nakapagtataka, nag-auto-eject daw ang kanyang drain plug. Nauwi na nga sa pagbabaklas ng makina dahil di mapakali ang may kanya sa tunog ng makina. Dito tayo magkakaalaman kung talagang mapapaatras ba ang kanyang bangs dahil mas malakas ang knocking sound sa parting ito. Kita na nga't dumungaw ang medyo gastos malala. Meron pa siyang one percent na pag-asang hindi nadamay ang piston niya.
Paano masabi?
Napakalaki ng chance na hindi nadamay. Mga one percent. Nag-try nga tayong mag-kick para makita natin kung may lalabas na oil dyan sa kanyang oil passage. At sa kabutihang palad, medyo madadagdagan ang trabaho at madadagdagan ang kita natin. Kita na natin ang suspect kung bakit ayaw umangat ng oil. Stack up ang gear ng kanyang oil pump. Eto sa Gedli, ayan, ayaw nang umikot, nagtampo na. Kada may kakalasing pyesa sa motorsiklo niya, nag-auto-eject, abandon ship, dahan-dahan ang hibla ng buhok niya. Dahil unti-unti nang dumadami ang mga bibili niyang pyesa at unti-unti nang lumiliit ang kanyang makina hanggang sa mamaya, bungkag talaga ito. Tingnan nyo. Ayan ang kanyang strainer, may mga naiwan pang debris na mga bakal-bakal, mga metal parts na posibleng naging dahilan na pagkasira ng kanyang pump. Duda ko sa isang metal parts na ito, parang ito yung thread ng kanyang drain plug, kaya nag-auto-eject at nakateplon na ang kanyang drain plug na parang gripo sa banyo. Ito ang kanyang oil pump, kahit gamitan nyo ng puwersa na nagmumula sa mukha, hindi talaga umiikot iyan. Napudpud na ang kanyang pump gear, kaya pala may maingay na magaspang na dire-diretso tunog chain. Ito pala iyon na ubos na ang ngipin ng kanyang uh, pump gear. Ito kasi ay connected sa timing chain. Ayan o. Ito ay apektado sa pagka-stack up ng kanyang Water pump ay oil pump pala. <laughs> Dito nga ay tutulungan natin na may kanya na gawa ng paraan ang kanyang oil pump na masolusyonan. Dahil grabe na daw talaga ang kaba na kanyang nadarama, baka daw pag uwi niya sa bahay nila ay mayakap siya na mahigpit ng kanyang asawa. Yun nga lang, sa yag balls lahat ng focus. Medyo, <laughs> medyo masakit yon. Baka hindi ka makahinga pag doon ka pinukusan ng yakap na mahigpit. Eto na nga ang kanyang pump gear, mukhang stack up malala at may pumasok na metal debris sa loob. Try nating sungkit-sungkitin, baka maghimala at talaga namang makachamba tayo, makaligtas ang may kanya ng motorsiklong ito. Medyo malala na rin kasi ang gastos niya ngayon. Ayan, may naipit nga. Tsamba naman na nakita pa natin at masusolusyonan pa ang kanyang motorsiklo. Nakita nga natin dito na napaapir sa sarili niya ang may kanya ng motorsiklong ito. Tsamba naman nakisama ang kanyang oil pump kaya napa-alright siya dyan. Yung akala niya nakaligtas na siya pero biniyak pa rin namin ang kanyang makina para iparetread ang kanyang drain hole. Kung kailan naman binubuo ang kanyang makina, nakatuklas pa tayo ng isang problema. Itong kanyang clutch housing, maluwag ang bushing. Talagang magmi-meet and greet ang noo at batok <laughs> na may kanya dahil madadagdagan na naman ang gastos niya. Agoy! Sabi nga namin sa may kanya, happy shopping! At siya ang bumili ng pyesa. Ang binili niya ay chapsuy talaga dahil pinagkasya niya nga lang daw ang budget na meron siya. Dito nga ay labor na lang ang sa amin dahil wala kaming parts na ganito. Tanong nga niya dyan kung may discount daw ba ang P W D. At tanong ko nga kung ano ba status ng P W D mo. Medyo kasi naglayas na yung mga buhok ko sa bumbunan, repa. Ang tugon nga natin sa status mo na iyan, hindi pa pumapasa sa Senado na gawing P W D yung panot ang ulo. Dahil sa gastos, malala. Eto na ang kanyang motorsiklo after mabuo. Double check tayo dito sa numero eight kung may tutulong oil. At ayan na nga. Alright ba tayo dyan? Alright.